Sa ating pagpapatuloy, natapos tayo sa nakaraang video na, sinargo ng ating bida si Boy Abunda kaya nagpahinga muna pansamantala. Galit na galit naman ang babae nito dahil di makapaniwala na ang kanyang alagang kalbo ay tinalo lang ng dalawang segundo. Ang masakit pa dito, binilatan pa siya ni Aisha na talagang maaasar ka. Pinagbintangan pa nga ang ating bida na nandaye dahil napakabilis daw nito natalo ang pinakamalakas na lalaki sa kanilang tribo. Ang kaguluhan ay nakabulabog sa buong tribo ng Messi kaya, ang lahat tuloy ng tao ay nakatingin na sa kanila. Si Yung Kwai na nagulat sa mga pangyayari ay di matanggap ang resulta ng laban, at para di mapansin ng iba ang kahihiyan na natanggap niya kay Liu Yi ay hinamon niya ulit ito ng isa pang laban. Ngayon alam ko na, na di masukat ang iyong lakas, kaya maglalaban tayo sa ibang paraan. Sumagot naman ang ating bida na, ang mga kalbo talaga, di papayag kahit natalo na. Okay sige, kahit anong laban di kita aatrasan, si Yung Kwai. Sobrang saya dahil pumayag ang ating bida na mag second round sila ng laban kaya, agad niyang pinakita ang pinagmamalaki niyang maskulado na katawan habang hawak-hawak niya ang makinis niyang kalbo. Kitang-kita naman natin na gwapong-gwapo siya sa kanyang sarili at talaga namang abot tenga pa ang kanyang ngiti. At dahil dyan, hinamon niya ang ating bida sa pagandahang lalaki, kung sino sa kanila ang may maraming titili o sisigaw dahil sa kaakit-akit sila sa kanila ay siyang hihiranging nanalo. Alam kasi ni Yung Kwai na dati pa ay pinag-aagawan na siya ng mga kababaihan sa kanilang tribo kaya kampante siyang siya na ang mananalo sa labanang ito, kaya ito na ang oras ng kanyang hinihintay. Habang si Liu Yi na hindi naman talaga ganun kalaki ang kanyang pangangatawan ay matalim naman daw ang kanyang dila, kaya pinakita agad ng ating bida ang pagbaba ng hinlalaking daliri na di pagsang-ayon o pagpapakita na wala siyang kwentang kalaban. Anong silbi ng malaking katawan? Di mo ba alam na ang pinakaimportante sa lahat ay magkaroon ka ng utak? Kaya walang kwenta ang laki ng katawan kung wala kang utak. Panunuya ng ating bida kay Kalbo, at nang marinig ng lahat ang sinabi ng ating bida, ang buong kapaligiran ay napuno ng hiyawan at tilian kaya agad namang pinalibutan ang ating bida ng mga kababaihan. Rinig na rinig ni Mister Clean ang mga pinagsasabi ng mga kababaihan na, kahit hindi ganon kalaki ang katawan ni Liu Yi ay ito naman ay matigas at puro. Habang pinaikutan siya ng maraming babae ay hinihimas naman siya sa buo niyang katawan at hangang-hanga sila dito, kaya nagsalita na ang ating bida sa kanila na, hali kayong lahat at makinig. Ang pagtingin niyo sakin ay sapat na, pero pakiusap ko lang na kung maaari ay huwag niyo namang himasin pa, pagbibiro ng ating bida sa kanila. Si Yung Kwai na natalo na naman ulit ay laging naghahanap ng pagkabigo, makikita sa kanyang pagmumukha ang malaking kabiguan sa paghamon sa ating bida.
Ngayon tapos na ang labanan, si Aisha na pinagsabihan si Leshwai, ano bang ginagawa mo? Di ba dapat nagagalit ka? Subalit di nagpatinag si Leshwai, ganun din ang mga babaeng nakapaikot sa ating bida. Ang panahon ng malaking katawan ay tapos na, panunuyan nila kay Yung Kwai. Kaya kailangan ko magpaanak sa bago nating bayani, sabi naman ni Leshwai sa ating bida. At marami pa ang gusto tumikim sa ating bida subalit may bigla namang dumating at tinawag ang ating bida. Ang dumating ay ang pinuno ng tribo na si Jiang Meiyang. Hindi ko inaasahan na makikita ko kayong lahat na nagkukumpulan sa iisang lugar, pero maganda yan at nakakatuwa, wika pa nito sa kanila. Siya nga pala, dinala ko na ang mga kaibigan mo dito. Agad namang nilingon ng ating bida ang kinaroroonan ng kanyang mga asawa at sa wakas, muli niya na ring nakita ang matagal na niyang hinahanap, ang mga magagandang mukha at ilang araw din niyang hindi nakita. Subalit, nakikita niya ang mga ito na parang malungkot, dahil siguro nag-alala sila sa ating bida. Pero ngayon ay kailangan nilang magdiwang dahil muli na naman silang nagsama-sama, habang si Guan Sufei ay mabilis na nagtungo sa ating bida upang muli itong mayakap dahil sobre niya na itong namimiss at kung totoo ba na nasa harap na nila si Liu Yi. Akala ko talaga hindi na kita makikita pang muli, sabi ni Sufei sa kanya, habang si Guan Lingyu naman ay hindi na rin maitago ang lungkot at pananabik, di ba sabi mo na hindi mo kami pababayaan at paprotektahan mo kami? Sira ulo ka, masyado mo kami pinag-alala, at syempre, hindi naman pwede mawala sa eksena natin si Sosuro na labis na nagmamahal sa ating bida at naglabas din siya ng kanyang nararamdaman. Alam mo ba na masyado akong natakot at nag-alala sa'yo? Magsimula ngayon, hinding-hindi na kita hahayaan na mawala pa sa paningin ko. Naku po, hindi lang pala magaganda ang mga babae ni Liu Yi bagkus masyado din pala silang sweet sa ating bida. Si Liu Yi ay sobrang saya ang kanyang nadarama at di mapaliwanag ang kasiyahan ng kanyang puso. Huwag na kayong mag-alala pa, dahil nandito na ako ngayon, habang si Pinunong Jiang Meiyang ay biglang sumingit sa madamdamin nilang tagpo. Sus, tama na yan. Saka na kayo magkasiyahan, oras na para magpahinga. Ganun pa man, ang bida nating babae na si Guan Sufei ay nananatili pa ring nakayakap sa ating bida at hindi pa bumibitaw. Si Jiang Meiyang ay sinabihan ng ating bida na kailangan mo muna makapagpahinga bago mo simulan ang ating kasunduan, sa ngayon ay hahayaan ko muna kayong samantalahin ang kasiyahan nyo ngayong gabi sa aming tribo, at sa aming hot spring sa di kalayuan, doon ay sigurado na makakabawi ka ng lakas at mapapanatag ang iyong buong katawan, wika ng pinuno ng tribo. Agad namang nagpasalamat ang ating bida sa pinuno, tinanggap naman ni Jiang Meiyang ang pasasalamat ng ating bida. Siyempre, dako na tayo sa kilalang hot spring sa kanilang tribo, at ayon na nga, ang hot spring na kanilang pinuntahan ay isa ng paraiso para sa kanila, kaya si Liu Yi ay wala ng patumpik-tumpik pa, agad na siyang lumusong at nagbabad, pinakiramdaman niya na agad ang kaginhawahan na natatamasa niya sa tubig na iyon.
Ang magandang nakikita na may mga sedang nakasabit ay nagbibigay puri, bahagyang nangungumbensi at naglalantad ng magandang kapaligiran at pakiramdam, ngunit ang mga taong gustong matalo siya ay parang nilalabanan lang nila ang kanilang sarili. Si Guan Sufei ay masayang nagsabi, ito ang unang pagkakataon na kumalma ang buong pagkatao ko mula nang bumagsak ang sinasakyan nating eroplano. Si Liu Yi ay sumang-ayon naman sa sinabi ni Sufei, habang sobra pa rin siyang namamangha sa trebong ito dahil mayroon talaga silang hot spring na nakatago at kung paano nila ito na-discovery, dahil ang tubig dito ay kalidad at malinis kesa sa ibang lugar na napuntahan kong mga tribo. Siya nga pala, paano pala kayo napunta dito? Si Sos Uro ang bukod tangi nagpaliwanag sa grupo nila, pagkatapos naming makatakas, nagplano rin kaming bumalik nung wala pa kayo sa pinag-usapan natin. Subalit nakasalubong namin ang trebong Messi kaya kami nahuli. Para sa kanya ay magandang kwento yun pero kay Liu Yi ay masalimuot. Si Guan Lingyu ay pinrangka na si Liu Yi, gayon paman, mabuti at mga babae ang pangunahing tauhan sa trebong ito kaya hindi kami itinuturing na alipin maliban sa mga lalaki, kung hindi. Sigurado akong hindi mo na sana kami nakita pa ngayon. Si Liu Yi na nakita niyang may tampo ang pagkakasabi ni Guan Lingyu sa kanya ay agad naman niya itong kinausap ng may lambing. Ako ay agad na nagtungo dito nang malaman kong nandito kayo sa trebong ito, kaya lang marami kasi nangyari bago ko pa nalaman na nandito kayo, kaya kung maaari lang wag na kayo mag-alala pa dahil mula ngayon ay di ko na kayo iiwan pa kaya patawarin niyo na ako. Pero gusto ko sanang humingi ng opinyon niyo kung maaari lang, kasi si Millie ay iniwan ko sa isang lugar na ligtas. Gusto ko sana na manatili lang muna kayo dito habang susunduan ko siya at dalhin dito upang magkasama-sama na uli tayo. Si Guan Lingyu ay hindi gaanong nasiyahan sa kanyang sinabi, nagkukunwari ka pang mahabagin ha. Bakit? May nangyari na ba sa inyo? Habang nilapitan si Liu Yi sa kanyang harapan at binulungan ito, aminin mo. Si Liu Yi nagulat na gulat sa kanyang narinig kay Guan Lingyu, ano ba talaga ang plano mo? Habang si Guan Sufei ay lumapit din ng husto kay Liu Yi at inaabot ang kanyang kamay bilang pagsuporta sa ating bida sa kanyang plano, ano ang gusto mong gantimpala Liu Yi dahil gusto kitang bigyan ng gantimpala ngayon? Habang si Sos Uro ay umakyat at nagpunta naman sa likod ni Liu Yi sabay minasahe niya ang balikat nito, alam mo ba na ang hot spring at sabayan ng masahe ay napakagandang kombinasyon upang mas mabilis mong makuha ang ginhawa? Si Liu Yi na sobrang nagtataka na sa kanila ay pinanatili na lang niya ang kanyang sarili na kalmado. Ito na ang pinakamagandang regalo na natanggap niya sa kanila, kaya sobrang tanga niya na kung hindi pa siya papayag. Dahil nakita ni Guan Lingyu na nagsisimula na ang dalawa ay hindi na rin siya nagpahuli kaya pumunta na rin siya sa kabilang braso at doon naman niya hinimas ang ating bida, kaya sobrang nasisiyahan talaga ang ating bida sa kanilang ginagawa.
Hinilot at minasahe ang kanyang buong katawan, mula sa ulo pababa sa balikat, kamay papuntang katawan, minasahe din ang hita hanggang sa talampakan kaya talagang nahimas ang buong katawan ng ating bida. Kung pareho tayong iniisip kong nahimas ba talaga lahat? Sigurado hindi kasama yun, hahaha, si Liu Yi ay nag-iisip na sana ay hindi na matapos ang eksenang ito, dahil napakagandang regalo ang natanggap niya sa trebong ito, at iniisip niya na ang hinaharap kung ano na ang mangyayari sa trebong ito kung puro babae ang nandito, iniisip din niya ang mga gawain na nabubuo sa kanyang imahinasyon kung makakaya ba nila. Kaya mula bukas paggising niya ay kailangan na niyang magsimula magtrabaho mula umaga hanggang gabi, hanggang sa makabuo siya ng dinamita na pwede nilang magamit upang ipagtanggol ang trebong ito. Ganun pa man, ipinapangako niya na gagawin niya ang lahat upang ipagtanggol ang trebong tinutuluyan nila ngayon. Makalipas ang tatlong araw, lumabas siya sa kanyang tinutuluyan, at inaabangan na pala siya ng mga kababaihan ng tribo na humahanga sa kanya na parang isang sikat na artista. Ang mga kababaihan ng tribong Messi ay binati siya, tignan niyo. Ang banal na mensahero ay lumabas na. Ano kaya ang hawak-hawak niya sa kanyang kamay? Yan na ba yung sinasabi niyang dinamita? Habang si Liu Yi na naririnig ang mga usapan ay napangiti na lang sa kanila, dahil sobrang daming tao ang naghihintay sa kanya kaya nakaramdam tuloy siya ng kaba, kung paano niya ipapakita at ipapaliwanag sa kanila, kung paano gamitin ang kanyang hawak dahil sa dami ng tao na nakapaikot sa kanya at sa buong paligid. At sa mga sandaling ito ay nagpakita na ang pinuno ng tribo na si Jiang Meiyang, na nakikiusap kay Liu Yi kung bakit ngayon lang siya nagpakita sa loob ng tatlong araw. Yan na ba yung dinamita na sinasabi mo? Siguro naman hindi mo kami niloloko dahil sa tagal mong di nagpakita, pakiramdam ko tuloy na parang naglalaro ka lang, lalo yan lang ang ipapakita mo. Anong klaseng laruan ba yung ginawa mo? Panunuya ng pinuno ng tribo. Si Liu Yi ay nagpaliwanag sa kanila na sa loob ng tatlong araw ay itinaas ko ang antas ng larwang ito na tinunukoy mo, dahil ang larwang sinasabi mo ay kayang kumuha ng sampung tao sa isang iglap. Siyempre walang maniniwala sa ating bida dahil mga tungaw pa sila sa larangan ng pampasabog, hihihi. Subalit may isang magandang dalaga ang lumapit at naniniwala kay Liu Yi at si Amy nga ito na nagpapatotoo. Opo pinuno, maniwala po kayo at ako po ang magpapatunay na totoo po ang sinasabi ng banal na mensahero. Ang bagay po na hawak ng banal na mensahero ay lubhang delikado at napakalakas, dahil ilang araw ko na rin po siyang sinusundan at sinusubaybayan pinuno. Ang pinuno na si Jiang Meiyang ay nagalit kay Amy, totoo ba na sinusundan mo siya ng ilang araw? Ibig bang sabihin nito tinatraidor mo ang iyong samahan? Agad namang nilapitan ni Amy ang kanyang grand lola na masaya at nilambing ito na may magandang paliwanag kaya di rin nagtagal ang galit ng kanilang pinuno na si Jiang Meiyang.
Si Liu Yi na talagang namangha kay Amy sa kakayahan niyang makipag-usap ng masaya pero mahinahon sa pinuno ng tribo at tinutulungan pa siya na gumawa ng maraming dinamita. Siyempre siya ay sobrang kapakipakinabang, pagkatapos ng maliit na kumasyon ay parang naging piling jowa na si Amy kay Liu Yi dahil yakap-yakap na nito ang kamay ng ating bida sa harap ng kanyang mga asawa. Nakakaramdam tuloy ang ating bida na kahit anong oras ay pwede na siyang bawian ng buhay oras na kumilos kahit isa sa kanyang mga asawa. Wala man siyang mata sa likod ng kanyang ulo ay nararamdaman niya ang aura ng mga ito na tila ba may killing intent na paparating sa kanya, ramdam niya ang selos na lumalabas sa tatlo. Ganun pa man, si Liu Yi ay tiwala sa kanyang ginawa at patunayan ito sa kanila. Hindi sa salita makikita ang kanyang ginawa kundi ipakita sa kanila kung ano ba talaga ang kanyang ginawa. Kaya inihagis na ng ating bida ang dinamita sa taas papalayo upang ipakita sa kanila kung ano ba talaga ang kayang gawin ng dinamita, kaya pinuno tignan mo itong mabuti. Kaya bago pa ito bumagsak sa lupa makikitang nagliliwanag na ang dinamita at maya-maya ay sumabog na agad ito ng napakalakas. Ang pagsabog ay yumanig sa buong paligid at talagang napakalakas nito na kahit ang nasa malayo na ay halos pakiramdam nila ay sa tabi lang nila sumabog kaya nagtakbuhan ang mga ito at nagsisisigaw na inaatake tayo. Ngayon ay nakita na nila kung gaano ba kakila kilabot ang larwang ginawa ng ating bida. Talagang hindi makapaniwala ang pinuno ng tribo na si Jiang Meiyang sa kanyang nasaksihan. Anong klaseng banal na sandata ang ginawa mo? Kaya matapos mawala ang maitim na usok na kumalat sa buong paligid ay mawawala din tayo pansamantala sa ating kwento at itutuloy po natin bukas kung kakayanin. Kaya kung nagustuhan nyo po ang kwento po natin ngayon ay huwag kalimutang mag-like at mag-iwan ng comment upang palagi pong masaya ang aking puso tulad ng pagpapasaya ko po sa inyo sa pamamagitan ng recap po natin ito. Sa mga hindi pa po o walang balak mag-subscribe, baka naman po dahil kung hindi, hindi po talaga ako mag-asawa na makiusap na mag-subscribe po kayo sa channel ko bilang suporta. Malaking tulong po ito para sa amin kaya ngayon pa lang po ay sobra na po akong nagpapasalamat and God bless you all always.